Hello mga kasari, good evening po sa ating lahat. Time check natin is 6:45 p.m. July 10. Ayan, ang bilis ng araw, July 10 na naman, di ba? 2024. <laughs> Ayan, so ginabi na tayo sa ating pagvo-vlog. Ayan, so ito na nga yung outfit natin, di ba? <laughs> Natutuwa ako sa outfit ko kasi sa totoo lang, binigay lang naman ito. So, nagustuhan ko lang. Hindi talaga ako nagsusuot ng mga ganitong mga kasuotan kasi naiilang ako bukod doon. Napakasagabal talaga sa mga gawain natin sa araw-araw, 'di ba? Kaya madalas ang gusto ko lang suotin ng mga damit is yung mga maiiksi at saka lalo na kadalasan naka-short lang din ako maiksi para mas komportable kasi ako kapag ganun yung aking kasuotan. So, for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo yung isang ugali ng ating mga customer na sadya naman talaga naman na nakakagigil. Alam ko maraming mga makaka-relate sa aking topic for today's video, sa aking mga kasari dyan, na sa ating mga customer ay meron at meron talagang mga ugali, mga sari-saring mga ugali na talagang manggigigil tayo, di ba? Pero dahil nga tindera tayo, nagtitimpi tayo sa kanilang mga ugali. Kumbaga tinitiis na lang natin, pero kadalasan, siyempre papakita lang natin yan, siyempre naka-smile lang tayo. Pero deep inside at pag alis ng customer, pag nakatalikod na siya, meron tayong binubulong-bulong sa ating sarili, di ba? At syempre, bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo yung ating mga pinabili kahapon sa aking anak at saka yung pinamili na rin natin kaninang umaga. Medyo ilang araw na nga rin tayong hindi nakapag-vlog dahil nga, yun na nga, dahil nga busy-busy tayo, tapos medyo tinatamad tayo sa pagbablog. So kadalasan reels lang tayo ng reels dahil nga mga short video lang yon ay pwede mo na siyang may upload na hindi mo na siya kailangan i-edit kadalasan, di ba, sa reels. Kaya marami na rin na mga YouTuber na mga lumipat na sa pagre-reels, di ba? Kasi kumikita rin sa reels. Malay natin, nagbabaka sakali lang din tayo na baka malay mo ma-monetize tayo sa pagre-reels, o di ba? Dagdag kita rin. Malaking tulong yan sa akin, lalo na single mom, o di ba? <laughs> So ito yung pinabili natin kahapon sa panganay kong anak. Hindi ko pa siya nga naayos kasi nga, ayun, bukod sa busy tayo, tapos nire-relax natin maigi yung likod natin. Pero thanks God talaga dahil napakalaki ng improvement ng aking likod. Dahil nga dun sa nahagilap natin na naghihilot sa ugat. Ayan. So, meron tayong isang, nagkamali ako ng pabili nito guys. Dapat isang case lang na RC Cute ang papabili ko. Kasi meron pa akong Juicy Lemon doon. Hindi kasi fast moving sa akin yan. So, nagkamali ako pabili. Hinayaan ko na lang. So, bibili na lang. May naglalandian ng pusa sa aking harapan ng tindahan, kaya maingay. Bibili na lang ako ulit ng RC Cute baka bukas. Titingnan ko kung makakabili ako. Tapos, ito, meron tayong 10 piraso ng tig 1/4 ng wash sugar.
Mabenta kasi sa akin yung wash sugar. So, bali wash sugar lang ang aking binibenta dito na asukal. Hindi tayo nagbebenta ng ibang kulay kasi yan lang din naman ang hinahanap ng aking mga customer dito. Tapos dalawang kaha lang ng red na Chesterfield at saka yung ating Fortune isang kaha, yung green. And then, ito, hindi na natin ano. So, ito guys, Nature Spring ito yung 370 ml. 70 ml nga ba yan? So, iba lang daw kasi yung box niya, sabi nung ano, kumbaga, pinalitan lang siguro nila yung box dahil nga siguro baka nasira yung kanilang box nito. So, yung pinalit nila. Alam ko, 350 ml ito. Ayan, yung maliit na Nature Spring. Ang isang box nito, doon sa suki natin grocery, 383. So, ang bentahan natin itong Nature Spring na maliit is 12 pesos. So, ito, hindi na natin i-share pa kung ano itong mga ito. Kadalasan naman na nakikita ninyo yan sa ating mga vlog, yung ating mga paninda. Tapos dito is yung mga dilata, tsaka yung kape na Kopiko Blanca na fast moving at tsaka yung Tiger Stick. Ang aking mga alagang kuting. Si Ching at tsaka si Chong. Nasaan si Chong? Si Chong, si Negro. <laughs> Lagi nakabuntot sa akin eh. Kahit saan ako, nandun sila. Ayan yung ating sitwasyon ng ating tindahan naman. Ayan. Ang dami natin. Pasikip ng pasikip, o, diba? Ang dami natin parang mga dilata. So, bumili lang ako kanina ng mga dilata, yung tig isa-isa lang. Yung mga nabawasan dyan. Kagaya nitong ating Argentina, tsaka yung Lucky 7 na corned beef. Ayan. So, ayan yung ating tindahan. So, ito, may dumating na parcel sa atin from TikTok. Tapos, yung sa anak ko na panganay, may dumating siyang parcel. Ito is pressed powder ito, guys. Bukod kasi sa mga ino-order ko sa TikTok, nag-a-affiliate din ako para may dagdag income din tayo, 'di ba? Lahat ng mga in-order ko, ina-affiliate ko rin para syempre mabawi rin natin yung ginastos natin na pinambili kay TikTok, 'di ba? Ganun, para-paraan lang 'yan. <laughs> Tapos, ang dami pa natin chichirya, yung mga chichirya natin, ayan, chichirya pa more. So, dito, wala tayong snack ko, naubos na. So, ang hirap talaga makabili ng mga snack ko sa grocery. Kahit saan, kasi laging ubusan. Kasi fast moving nga kasi yung snack ko, tsaka yung cheese ring. Ayan, oh, ilang araw na naman tayong walang snack ko tsaka cheese ring. Kasi kanina bumili ako nga, wala rin stock doon sa suki nating grocery. Tapos, marami pa tayong biscuit section. Ayan, puno pa. O, diba? Ito guys, talagang ilang buwan na ito sa akin. Hindi naman siya expired pa. Nakakasad lang dahil hindi na naubos-ubos. Nung wala akong tinitindang ganito, dami naghahanap, nakakaloka. Nung meron na ako, wala nang naghahanap. O, diba? Nakakaloka yung mga customer. <laughs> Ayan, Habang walang bumibili, so, isi-share na natin itong mga nakakagigil. Yung nakakagigil na ugali ng ating mga customer. Yung tipo ba na araw-araw naman na binibili na. Kung halimbawa yung Chester, di ba? Araw-araw naman na binibili na yan. Pero palagi pa rin tinatanong ng mga customer natin kung magkano kapag tatlong piraso, magkano te? O diba, ang dali-dali lang naman mag-compute. Hindi ba nila ma-compute yun na sa tatlo is ita-times mo lang ng 7 times 3. O diba? <laughs> Minsan nakakagigil talaga. Nagigigil talaga ako, tinitimpi ko lang. Kasi araw-araw na niya binibili, hindi lang araw-araw, sa araw-araw ilang beses na niya binibili, pero palagi pa rin siya nagtatanong, magkano te? Tapos 5 pieces, magkano? O diba, hindi ba nila yung makompute sa sarili nila? Diba? <laughs> Alam ko mga kasari ko dyan makaka-relate na nakakagigil na ugali ng ating mga customer. Bukod doon, ang dami pa natin mga pinanggigigilan ng mga ugali ng mga customer, di ba? Nasa araw-araw na lang na na-encounter natin. Kung minsan lalo sa umaga, yung paggising mo, pagbukas ng iyong tindahan, yung inaantok-antok ka pa, pupungay-pungay pa yung mata mo. Bibili ng Chester, magkano te? Di ba? <laughs> Yung tipo na wala ka talaga sa pot, pero magtatanong siya kung magkano. Eh, mayat maya na nga binibili sa'yo, pero tanong pa rin ang tanong kung magkano. Kada bumili na lang si customer ay tanong pa rin siya ng tanong sa'yo kung magkano. O di ba, parang gusto mo na lang sabihin, kung minsan pasimple ka na lang na magsusungit sa kanila. Sa 7 times 3. O, di ba? <laughs> Sabi ko gano'n. <laughs> Ano, hindi na marunong mag-times, gumaganon ako pasimple, pero nanggigigil ako. <laughs> Hirap din na maging buhay tindera, di ba? Talagang kailangan mo lang talaga ng mahabang pasensya. Kasi kung hindi mo talaga habaan ang pasensya mo, baka yung mga customer mo ay hindi na bibili sa'yo ulit. Kasi baka sabihin nila, ang sungit naman nun, ayoko nang bumili doon, di ba? <laughs> Kasi isa yan sa mga dapat na ugali natin ng mga tindera, yung pagtitimpi sa mga customer, yung mahaba ang pasensya mo para dumami ang iyong mga customer. Isa yan sa dapat na meron tayong taglay na ugali. Kasi number one yan sa pagpaparami ng mga customer, pagpapaunlad ng ating sari-sari store. Yung pag-uugali ng isang tindera, yan ang kadalasan na tinitingnan ng ating mga customer. Kasi kapag masungit ka, kapag suplada ka, hindi na bibili sa'yo yung mga customer mo. So, ikaw din mawawalan, di ba? Baka mabankrupt ang iyong tindahan dahil lang sa iyong ugali, o di ba? Siguro naman ayaw mo mangyari yon, di ba? <laughs> So, ayun lang yung ating topic for today's video. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa aking channel. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!